Good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Matnog Port. Ayan, oh, good morning, good morning. Ayan sila, taga PDEA. May mga darang abusag. Mga ano, mga ripa, mga sir, nandito tayo ngayon sa Matnog. Ayan, oh, ayan, yan, yung mga sila sir. Ayan. Ayan. Excited na sila umuwi. Mga 10 taon sila sa Saudi. Ayan, mga nag-abroad. Oh, 10 taon sila sa Saudi. Yan, nakapula, 10 taon. Yung nakadilaw, 10 rin yan. Kaya medyo bobo na yung mga pera niyan. Yan, mga idol. Ayan, yan, yan, yan. Mga big time. Yan, ganyan-ganyan lang yan, kahit walang tsinelas, pero ang pera niyan, yan.
Tubak-tubak ko nga, di ka, ayaw na ko pula.
Ayan ang sasakyan namin. Ayan ang sasakyan namin, Santa Clara. Ayan. Sa kabila, ito, Pascat yun. Yan, yan, yung may tore.